Paano kung sabihin ko sa iyo may bagay sa iyong leeg? Ito ay ang marka ng kasamaan at lumilitaw sa leeg upang ipakita sa ibang mga demonyo kung ano ang kanilang tinataglay. Ang larawang ito ay nagpapakita ng iba't ibang uri ng mga demonyo na nagtataglay ng mga tao, at kung ano ang tila maruming leeg kapag nakuhanan ng larawan, ay nagpapakita ng iba't ibang mga pagkakaiba-iba na hindi nalalaman ng mga tao. At ang huli ay isang mataas na ranggo na demonyo na may mga sungay sa magkabilang panig. Ang pagtatasa sa katangian ng isang estranghero ay maaaring maging mahirap, ang mga unang impresyon ay maaaring mapanlinlang at ang mga pagkiling ay maaaring makaimpluwensya sa perception. Sa limitadong pananaw at kakulangan ng kaalaman na humahamon, ang aming mga obserbasyon at pakikipag-ugnayan na nagpapahirap sa pagtatasa ng katangian ng isang estranghero. Ang oral na kaalaman ay ginawang nakasulat na salita na inilalantad ang kanilang layunin, pinagmulan ng Marks, at ipinahayag sa kanya. Ang BioMarx Panandang Pandagdag Creature Capture 2 sa 1 na application para sa iOS multi-camera iPhone ay maaaring magbunyag ng mga sumusunod na marka. Ang Tanda ng Sinungaling, Ang Tanda ng Kasamaan, Ang Tanda ng Mamamatay-tao, at Ang Tanda ni Cain. Mangyaring mag-subscribe upang hindi mo makaligtaan ang aming lingguhang Marka ng Sangkatauhan na video, kung saan pumipili kami ng mga pampublikong larawan mula sa mga balita, libangan at palakasan, at ilapat ang BioMarx application upang ihayag kung ano ang itinatago sa simpleng paningin. Ang aming eksklusibong BioMarx Panandang Pandagdag Creature Capture 2 sa 1 na application para sa iOS multi-camera iPhone ay magbibigay daan sa sinuman na kunan ng larawan ang Marks of Mankind. Available sa English at Japanese sa Apple Store, at ang aming mga mag-aaral ay gumagawa ng mga feature para sa application. Ang application ay maaaring gamitin para sa personal na pagsusuri sa privacy ng tahanan, at maaaring makagawa ng photographic na ebidensya kung ang isa ay minarkahan o magbunyag ng hindi kilalang pamana na makakaapekto sa kanilang kapalaran. Ang kasalukuyang promosyon para sa aplikasyon ay ang Demonyo Hunt para sa mga mamimili ng application, ay maaaring kunan ng larawan ang mga demonyo kung saan sila nagtitipon, nagtatago sa relihiyon at tiwala na hindi sila makikita. Suriin ang app sa Apple Store. Mga tanong, info@partnershipamerica.org. Mag-iwan ng komento o mag-like, at mag-subscribe para maabisuhan ka sa susunod na weekly marks na isisiwalat ng Mark of Cain.